Sunod ka dun, bro. Sunod ka. Maghinadahan-dahan, ha. Dito daan, oh. Dito daan sa ilalim. Ando na si kuya mo, dali. Dito daan sa ilalim, oh. Sa ilalim. <laughs> Yan. Dandahan.
Slide tayo. Gayahin mo ako. Tanggalin mo yung tsinelas mo.
Hoy, baka Daniel malunod si Stella, ha. Uy, maano to, oh, maano sa alon.
Malayo yan.
Ano, gumangihi ka din, ha? Di man na swimming pool. Daniel, ha, anuhin mo si amang, ano mo, ha, kapatid mo, ha. Itan, ligo na dito, Tan. Mag-ano ka dyan? Shh! Baba, baba, baba. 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 Mababaw lang yan dyan. Baba. Puta, huwag kang tumalon. Aagi sa imong mata. Di na mag-akyat-akyat, ha. Pag madulas ka sa puno, bali talaga yung katawan mo. Tigas pa naman ulo, oh. Tigas ang ulo. Doon, doon, oh. Makikisama ka doon.
Kuya, pawag mo si Rep.
Putik na yan.
Rep, Kuya, si Rep.